Welcome back sa ating channel, mga kaibigan. To make this channel grow, please do like, subscribe, and press that notification bell, mga kapatid. Well, ito na! Magic Mike Plania, mga kaibigan. Gumamit ng magic sa kanyang laban, mga kapatid. Lately lang, panalo si Magic Mike Plania in less than 10 seconds, mga kapatid. Grabe ang kanyang performance, talagang gumamit ng magic.
Búsqueda nuevamente de subir su nivel. Comienza el combate. ¿Qué nos puedes decir de Díaz, maestro?
Bueno, ahí está.
¡Oh!
Tremendo, tremendo, tremendo.
Bueno. Y le ha sacado el aire. Le ha sacado el aire.
No. No, lo agarró con
Yun nga sabi nila, dumapa ka man, gumapang ka man, bangon lang and come back stronger, mga kaibigan. So itong ginawa ni Mike Plania, syempre hard training at saka hit his goal, mga kaibigan. So kapag may goal ka, gusto mong bumangon, gusto mong bumawi, train hard and prove to yourself na kaya mo pa. Ganon ang mindset ng mga palaban, mga kaibigan. So congratulations, Magic Mike Plania. You did it very well. And it's magic, mga kaibigan. So, <laughs> thank you so much for watching and welcome back sa sunod nating video, mga kaibigan. Ay, tapos na pala. Bye-bye.